Ayaw niyo akong kausap!
Ayoko!
Kung ayaw niyo akong kausap, sir, may makikipag-usap sa inyo, sir!
Buddy! Buddy!
Wala kayong pakialam dito!
Buddy!
Mamaski dito! Wala kayong pakialam!
Buddy! Sandali!
Teka!
Buddy!
Sir! Eto na yung kausap mo! Hoy! Magkwentuhan na kayo ngayon!
Pare! Traitor ka! Iko-court martial kita!
Tama na, buddy!
Alam mo ba kung ganong kabigat ang kasalanan ginawa mo?
Opo, sir.
Mabuti mabait si Duterte. Disciplinary action lang ang ginawa niya sa'yo. Kung naiba-ibang opisyal yun, dismiss ka na, kulong ka pa!
Ano ba problema to? Ayaw akong kausap. Buddy, hindi ko ba maset? Nandito na ako.
<laughs> Hindi, buddy, natutuwa ako. Kaya lang, buddy, bakit parang talaga bang okay ang pamilya ko?
Sinabi ko naman sa'yo, okay sa kanina eh.
Eh bakit parang pag nagsalita ka ng okay, parang alanganin?
Hindi, pare. Talagang masayang masaya si Kumare. Sinabi ko naman sa'yo, talagang wala silang kaproblema-problema. Yung mga bata, yung mga anak mo, eh talagang matataba. Parang napabayaan sa kusina eh.
Talaga?
Walang kaproblema-problema. Si Kumare nga gusto pa sumama eh.
Eh bakit hindi mo sinama, buddy? Dapat sinama mo na.
Ha? Eh, ano kasi? Medyo... Naisip ko, pare, yung mga bata kasi, siyempre, pag sumama si Kumare, walang maiwan doon sa mga bata. Kaya pinagpilitan ko na huwag na sumama si Kumare para may mag-alaga ron sa mga bata.
Kaya lang, buddy, bakit? Bakit di ka prasong sulat, di man lang nagpadala?
Sulat! Buddy, may sulat! May sulat! May sulat, buddy!
O, akin na, buddy!
Tagay na.
Ako eh, nakalimutan ko lang talaga. Yan. Galing sa misis mo yan.
Ayos!
Attention!
Yes, sir.
Pamigay mo yan! Pamigay mo yan! Pamigay mo yan!
Buddy, ikaw magtagay.
Sino magagalit sa akin yung mga tao na yan pag di ko nakalimutan ko ibigay?
Teka, teka, teka.
Diyos ko naman talaga, oh, eh, nagmagaling pa akong kunin sa headquarters yan para ipamigay lang sa kanila.
Buddy, bakit palipalok yata yung sulat ng misis ko? Wala sa linya eh. Oh.
De, buddy, palagay ko ano yan eh. Nung sinulat niya yan, palagay ko, ano, walang ilaw. Brown out! Eh, napakahirap magsulat. Eh, kung kandila lang. Oh, naglalakad na pala yung anak ko.
Edwin, kumusta ka na? Sana okay ka kapag natanggap mo tong sulat na to. Yung mga kasamahan mo, kumusta na dyan? Edwin, may ipagtatapat sana ako sa'yo eh. Sana maintindihan mo ko.
Dahil sa tagal ng paghihintay, nahulog na ang kalooban ko sa isang matyagang nanliligaw sa akin. Nagpakasal na kami. Patawarin mo ko. Sana lagi kang mag-iingat.
Buddy?
Buddy! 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 Sabi ko naman sa'yo, huwag mong pag-aksaya ng panahon yung babaeng yan eh. Wala namang kakwenta-kwenta yung babaeng yan eh. Kung hindi ka sana niloko, hindi ka sana namatay.
Tabi! Ano nangyari? Kari, ano nangyari?
Buddy!
Bakit?
Dahil daw sa babae, sir.
Bakit? Bakit? Bakit?
Kari, first thing in the morning, dalhin niyo yung bangkay sa headquarters.
Yes, sir.
Anong ginagawa mo? Tumawag ka ng reinforcement!
Apache Monkey! Apache Monkey! We need reinforcement. We are under attack. Grid coordinate 272. Over and out.
Anong ginagawa ninyo? Ba't di kayo nagpapaputok? Ba't di niyo iputok baril niyo? Putok niyo baril niyo!
Tara na! Mauna ka na!
Hold your fire! Hold your fire! Hold your fire! Tama na! Si Cruz!
Nadali sa sapa.
Jeff! Jeff! Buddy! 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 Jeff!
May karangalan ang pagkamatay ng kaibigan mo. Baka bukas, ikaw naman. O kaya, ako. Kahit sino sa atin. Kaya dapat, sa lahat ng gerang pupuntahan mo, bakal ang puso mo. Naintindihan mo?
Buddy!
Naintindihan mo?
Oo!
Naintindihan mo?
Oo!
Sir, ito yung...
Galing sa headquarters.
Sir,
Nakikiramay ako sa iyo, Kari. Critical ang sitwasyon natin ngayon. Hindi ka pwedeng umalis. Kailangan, kailangan ko ng tao.
Sir.
Wala akong pakialam kung namatay ang tatay mo, nanay mo, asawa mo, kapatid mo, at buong pamilya mo. Sundalo ka, alam mo yun. Duty first before anything else.
Pero sir, namatay daw yung tatay ko, sir.
Wala nga akong pakialam eh. That's an order! Dismiss.
Yes, sir. Opisyal na yan. Isipin mo, namatay yung tatay ko eh. Sisilipin ko lang, ayaw kong payagan. Putok sa buho yung na yan. Walang damdamin.
Relax ka lang, buddy. Relax ka lang, buddy. Relax ka lang. Cool. Opisyal natin yun eh. Wala tayong magagawa kundi sumunod.
Oo. Oh, ba't di ba ako sumunod sa kanya? Kung di ko lang iniisip na makakasuhan ako ng awol, kanina pa ako wala dito, kanina pa ako wala rito. Talagang hayop yan! Hayop talaga!
What are you doing? Gusto mong dagdagan ang problema mo?
Aba, sir. Baka gusto niyong dagdagan, sir, eh. Okay ako dyan.
Kari, lasing ka. Bukas na tayo mag-usap. Okay?
Hindi, sir. Ngayon tayo mag-uusap. Ngayon!
Bukas na, Kari.
Ngayon tayo mag-uusap, sir!
I will talk to you tomorrow. I told you, that's an order.
Anong that's an order? Woo! I'll follow you! Ngayon tayo mag-uusap! Ngayon! Ayaw niyo akong kausap!
Ayoko!
Kung ayaw niyo akong kausap, sir, may makikipag-usap sa inyo, sir!
Buddy! Buddy!
Wala kayong pakialam dito!
Buddy!
Mamaski dito! Wala kayong pakialam!
Buddy!
Sandali!
Teka!
Sir! Eto na yung kausap mo! Hoy! Magkwentuhan na kayo ngayon! Ano yun?
Asan? Asan ang kalaban?
Yan, buddy!
Pare!
Tama na! Awat na! Uy!
Buddy, opisyal yan, buddy!
Oh.
Opisyal yan, buddy!
Buddy!
Tigilan niyo yan! Ano ba yan? Pare! Traitor ka! Iko-court martial kita!
Tama na, buddy! Aray ko! Nadisgrasya mo yata si Teniente, buddy.
Teniente?
Oo. Yan o.
Sundalo ka.
Sundalo ko?
Oo.
Buddy, opisyal natin yan, buddy.
Opisyal?
Oo!
Yari ako.
Yari ka talaga.
Alam mo ba kung ganong kabigat ang kasalanan ginawa mo?
Opo, sir.
Mabuti mabait si Duterte. Disciplinary action lang ang ginawa niya sa'yo. Kung naiba-ibang opisyal yun, dismiss ka na, kulong ka pa!
Talagang hindi niya po ako maintindihan, sir. Eh. Namatayan ako, sir, eh. Tsaka, sir, medyo nasobrahan po ako, sir, sa inom, sir.
Trabaho ba ng sundalo ang uminom? Report straight to the stockade!
Yes, sir.
Alam niyo naman, sir, ang sitwasyon ko dito eh. I'm in a very critical area. No matter what, sir, alam niyo naman, hindi ho ako pwedeng magpaalis ng kahit na isa kong tao.
Ang mabuti pa, mag-report ka sa akin dito.
Swerte mo, buddy. Mabait pala si
Huwag mo nang binabastos sa apelyido noon, Duterte.
Hindi. Isipin mo ha, mabait talaga. Isipin mo, disciplinary action lang ang binigay sa akin. Kung iba-iba yun, di pinakulong ako noon.
Eh, dapat yata sa'yo makulong minsan-minsan eh.
Abay, kung makukulong ako, dapat pati ikaw makulong din.
Ay, hindi. Talaga si Duterte, mabait pala talaga yan.
Oo, mabait talaga.
Oo.
Si Colonel.
Kanina pa hinihintay sa loob, sir.
Thank you.
We are in this area. Lieutenant Flavier, you'll be assigned here. At ikaw, De La Cruz, you'll be here. Although isang location, pero may kalayuan din to. At ang pinakamabilis na daan, dito sa ilog. Medyo risky nga lang. Gusto kong malaman nyo na ang mga kalaban natin ay Muslim rebels, but more on Muslims. Is that understood?
Yes, sir. Yes, sir.
At ease, you may take your seat.
Yes, sir.
Andiyan na ba si Carino?
Yes, sir.
O sige, papasukin mo na.
Yes, sir. Sergeant, pasok ka na raw.
Eto na.
Buddy, ipapasok ko na raw.
Eh, ay! Sige na.
Good luck, buddy, ha?
Hiccup! Sir!
Carino, Lieutenant Flavier will be your new platoon leader.
Sir.
At silang apat naman ang magiging replacement sa mga namatay mong kasamahan. Inassign ko muna si Duterte rito. Carino, inaasahan ko na hindi na maulit ang nangyari, ha?
Yes, sir.
Okay, that's all, gentlemen. You may go now.
Yan na ba mga bagong kalachuchi?
Yan na mismo.
Mababango pa!
O, paano, Mistah?
O, Mistah, kung ano to naman eh. Kung may problema ka, tumawag ka lang sa akin.
<laughs> O, syempre, kanino pa ako tatawag dito? Ikaw lang kakampi ko.
Ingat ka.
Ikaw din, pag may problema, tawag ka.
Sige.
You prepare one team. We'll conduct patrol now.
Ngayon din, sir?
Ngayon din. Move.
Yes, sir.
Men, take over!
Men, wait for my signal.
Buddy, ba't di pa natin putukan?
Withdraw! Baka patibong lang yan! What are you waiting for? Move! I said move!
Move daw!
1, 2, 3, 4!
Follow me! Ba talaga dating?
Sir! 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 Sir, mabuti pa sir, magbangka na lang kayo.
Mabilis ang bangka namin, sir.
Oo.
Sir.
<laughs> O ano, magbangka na lang tayo? Yun ang pinakamabilis na daan eh, papunta sa kampo namin.
Ikaw talaga, oh. Bakit akong tatanungin mo? Ikaw nakakaalam nun.
Ayun, thank you, sir. Thank you, sir. Dadalhin ko na yung bag niyo, sir. Halika na. <laughs> Ma'am, Dito, ma'am.
Dito po.
Buddy, wala pa rin si Willie, ah. Hapon na. Ano oras na ba, buddy?
5:47 na, buddy. Kalahating araw na siyang nawawala.
Dapat eh, na pa narito yun, ah.
Masyado kayo nag-iisip. Na yun. Kayo naman eh.
Gary!
Yes, sir. Sir.
Rumadyo ako sa headquarters at ang sabi, dumating nga daw dun si Willie kasama yung asawa kaninang umaga. Pero umalis din daw kaagad. Babalik na raw dito sa detachment pero hapon na, wala pa.
Teniente siguro kasi hindi nakatiis. Baka nag-check-in na rin sa bayan. Ang daming hotel sa bayan eh.
Ganun ba? O eh, kayo mas magkakasama dito ng matagal. Kayo mas magkakakilala rito. O sige, we'll just wait for further instructions. Dismiss.
Yes, sir.
Buddy. Buddy. Bakit mo naman sinisira yung ginawa natin?
Oh. Naku, buddy. Ang hirap matulog. Mainit.
Dapat sana may lakad tayo ngayon eh.
May lakad tayo.
Oo.
Eh, saan naman tayo pupunta? Ang lakas naman ng dating mo. Naka full battle gear ka. Saan malakad natin?
Eh kung pwede sana eh, hanapin natin si Willie.
Hanapin natin si Willie ngayon? Wala tayong makikita. Mabuti pa, maga-maga. Lalakad tayo. Hanapin natin si Willie. Matulog na tayo. Matulog ka na rin.
Buddy, siguraduhin mo bukas ng maga ah.